Ayan, uh, mega mega love shoutout po sa ating lahat. Ayan, nandito po ako, kami ngayon sa Palawan dahil meron po tayong dumating na pagmamahal galing po kay Idol Japet. At mm, binigyan niya po tayo ng pang-livelihood. Ayan, Idol Japet, uh, maraming maraming salamat po. Ayan, uh, sa ating mga katim kapinat, kabiyahe pagmamahal, at syempre sa ating Sagip Kaagapay twenty twenty-four at sa ating mga kaibigan. Abangan nyo po kung ano ang kukuhanin po namin sa Palawan Pawn Shop. At ayan, medyo si Kuya Randy na po ang inutusan natin pumasok sa loob. At mm, si Kuya Randy na rin po ang nagdala ng aking I D. At abangan nyo po yung aming biyahe. Medyo, medyo mahaba-haba po ito. Halos pumatak na po ito ng four P M four P M, ayan. May hawak ng kwarta si Kuya Randy. Abangan nyo po kung saan, ano po ang mabibili ng munting, munting ano po na-receive po natin na biyaya. Biyaya po galing kay Idol Japet. Ng, ayan, ay na po ulit at samahan nyo po kami sa aming biyahe. Lagi namin paboritong dinadaanan itong bypass. Bali, bypass po ng San Isidro, Cabiao na po ito. Pwede kang dumaan pa San Miguel, Bulacan, at po pwede ka rin pong dumaan pa Cabiao, papuntang Arayat. Ayan po, nagsasalita po ako dyan, minute ko lang dahil sobrang ingay at hindi nyo rin po masyadong maintindihan. Uh, sinasya, na uh, habang bumibiyahe, nagsha-shoutout po ako na sa mga kapinat po natin, Team Peanut, sa ngalan po ng ating mga Team Peanut dyan, uh, mega mega love shoutout at yung mga kabiyahe pagmamahal po ni Kuya Au. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At siyempre, ayan, sobrang daldal ni Kuya Au. <laughs> Pero abangan nyo po at mm, kung anong oras kami umalis ng bahay, may araw pa. Ah, siguro, ewan ko kung maaga po kaming makauwi dyan. Ayan, so nasisilaw na po, palubog na pala yung araw. Siguro po mga four A M na niyan at may, ay four P M dahil medyo pa, may, yung araw po ay dito na sa bandang ano, sa lubugan po ng araw. Ayan, walang malang gawin po si Kuya Au. Ayan, at ito po yung una naming tiningnan. Yung nakuha, yung nakuha po nating budget galing sa pagmamahal ni Idol Japet. Andyan po siya. Uh, andito po kami ngayon sa nabalitaan naming unang nagbebenta.
Ayan po, nagkakatawaran na po. Nag-mute lang po tayo dahil maingay, maraming chinek ko siya. Maraming nagsasalita. At medyo dumaplis. Eh, maganda naman din po itong livestock po na ating nakita dito. Ayun o. Ayan po siya, sanay sa tali. Matakaw, malakas kumain. Kaya lang medyo kung ilang beses na po itong nanganak. Kaya hindi po natin sure kung, kung makukuha po natin to. Kulay brown po sila. Yan po yung livestock na pinagkatiwala, uh, pambili po ng livestock, pang livelihood na ipinagkatiwala po sa akin at kay Kuya Randy. Siyempre po, uh, kaming dalawa po ang magmamanage sana po niyan. Uh, salamat Idol Japet at pinagkatiwalaan mo po kami na bigyan ng li- livestock, livelihood para po makapagsimula, makapagparami din po ng alaga. Pero sa ganun pa man po, hindi natin nakuha itong kulay brown na to sapagkat ang turing yata po dito eh one K yun, ay ten K yung dalawa po na yan. Parang bentang ayaw, di ba? O baka may lahi yung kambing nila. Yan po siya. At nang hinahanap lang naman po natin na livestock, yun lang naman pong uh, native, yung talagang Tagalog. <clears throat> At kung sakasakali naman po eh maparami po natin at magamit po nating pagdan- pandagdag income. Kasama po ako diyan na halos bali katuwang ko rin po si Kuya Randy dahil siya po yung laging kong kasama. At siya rin po yung may bakuran na para mapagkulungan po nitong ating livestock. Pero madalas din po akong lalabas ng bahay para i-check at tulungan o ituro kay Kuya Randy kung paano yung kung paano din po mapapaamo yung mga alagang kambing. Ayan, nakikipagkwentuhan po kami niya. Nagtatawaran pong kasalukuyan. Ayan, biglang dumilim. Hindi ko na po pala na-videohan yung, yung isang pinuntahan namin na dalawa na may anak. Ibinebenta po ng buntis yun. Tapos nung may bibili na, nanganak yung inahin, ang, ang lalaki ng anak. Ayaw na pong ibenta.
Ayan, sobrang dilim na po niyan. Siguro, ano po yan, mga seven thirty na. Yan po yung oras mo, oras po na yan. At mm, mas minabuti ko na pong i-mute para hindi na maingay yung paligid. Dahil marami po tayong nabanggit dyan na ika nga po, na mali ako ng mga sabi. <laughs> Naging pabiro yung aking mga salita po dyan. Kaya po nilagyan ko na lang ng voice over. Uh, in-upload ko, uh, i-upload ko po ito para makita po ninyo kung saan nakarating uh, Idol Japet yung, yung pagmamahal kay Kuya Au at yung binigay mong trabaho kay Kuya Au. Siyempre kasama rin po natin si Kuya Randy. Dahil hindi ko naman po ito mababantayan at hindi naman din ako makakalusong ng mga pilapil sa bukid para magdamo. Kung sakali pong ito'y mapaparami po natin sa awa ng Lord at sa ating kasipagan, siyempre kaming dalawa po makikinabang dyan ni Kuya Randy. At kung sakaling mapaparami natin, uh, magsishare po tayo sa mga gustong mag-alaga po ng livestock na native na kambing. Subukan po natin na maparami at ay hindi pala susubukan, gagawin po natin. At syempre po sasamahan ng sipag, sipag at wag gugutumin po ang kambing. Ayan po, hindi na po ako bumaba dyan dahil sobrang dilim, sobrang madamo yung paligid. At doon sa may-ari po ng kambingan naming nabili na ito, sobrang bait po niyang kausap. At kasama rin po natin dito si Tatay Angke at saka po si Nanay Vicky. Ayan po, si, naiwanan po ako mag-isa sa motor, ang dilim. <laughs> Ang dilim po ng paligid. Ano po ito? Ah, mini farm po ng kanilang boss. Ang bait po nilang kausap. Na hindi na po, wala na pong mahabang usapin. Diniretsa po tayo na ang minimum po na halaga ng kambing nila, four five to five thousand. Pero tinanong po tayo kung magkano ang dala natin. Sabi namin, boss, mer ang dala-dala po namin ten K at sinugundahan din po ni Tatay Angke at ni Nanay Vicky na mga YouTuber po sila, charity YouTuber. Kaya po wala na pong sabi-sabi. Sige po, tatapatan ko po yung ten K nyo. Ah, ano-ano po ba yung gusto nyo? At nagsabi tayo ng gusto natin. Dalawang babae, dalawang lalaki. Kaya sabi po ni boss na may-ari po ng farm na yan, sige, humuli na kayo ng dalawang babae at isang bulugan. Ang kainaman po, pinili po natin yung kambing na hindi pa nanganganak. Kasi kung yung nanganganak po yung pinili natin, hindi tayo sure kung ilang beses nang nanganak.
Kaya po ang ginawa po natin, yan po yung kinuha natin eh. Pero kung sabihin po ng may-ari, kung nakakawala po sa farm, maaari daw pong na ano na po ito na napatungan o na nakatyo na po ng bulugan. Dahil po malalaki na po yung tiyan nila. At mm, yung mga dede po nila, mga busog na busog na. Siguro po ano na yan, ah, malapit na rin o na malapit o na nabulog na. Ayan po, ayan, ayan po yung dalawa po natin kasama, si Tatay Angki at saka po si Nanay Vicky. Ayan po si Boss, yung may-ari po ng farm, yung, may, yung huling may hawak po yata na yon. Ayan, lumapit po sa akin si Kuya Randy at mm, nagkadila na po at kinuha ko na po yung bayad. Bayad po na yan. Hindi ko po alam kung nahawakan ko pa yung cellphone o inabutan ko po yung bayad. Ayan po sila, tatlong puti. At pabiro po nating binigyan ng pangalan. Ang isa po ay si Ma'am Ad, ay si Adora. Yung isa naman po ay si, si Nene at yung isa naman po ay si Idol <laughs> ah, Japet. Ah, joke lang naman po yun. Omo po, ito'y pagmamahal din po ng Team Peanut at inumpisahan ni Idol Japet. Ah, lambing na lang po namin na sa inyo namin papangalan, pero pwede pang baguhin. Ayan po, sinasalat po nila yung dede. Uh, chinecheck po nila kung talagang malusog. Ayan po, uh, alas otso o eight thirty po ng gabi, nandito na po kami sa sa bayan po ng Gapan. Doon po sa pangatlong bayan yung pinuntahan namin. Dahil yung mga pinuntahan namin sa bukid, hindi po nakipagsarado ng usapan. Ayan po yung ating mga livestock na dala-dala. Ayan po yung bulugan na pagod na, umupo na siya. Yung dalawang babae po nakatayo. Tapos, tinatanaw nila yung mga kalsada. Maamo po sila. Ni hindi man lang pumalag sa kulungan. O parang naintindihan din po nung nabili nating livestock na mapapabuti rin sila, hindi sila magugutom. Kaya ayan, dumaan po muna kami ng drugstore. Dahil yung anak ni Kuya Randy po, ah, nag-text po sa kanya na bilan daw po ng gamot. Kaya ayan, ah, inaantabayanan ko lang at kung sakasakali man po eh, sisibat na rin kami. At kung sakasakali po, ah, abangan nyo pa po, medyo malayo-layo dahil mas mauunang umuwi yung mga uh, livestock kasi doon po sa bakuran muna ni Kuya Randy ito dadalhin. Ayan po sila.
Parang ito po medyo gutom pero ma iba po yung lintog ng tiyan nila kaya ang tingin po ng may-ari po ng farm, ah, baka sakaling buntis na raw po ito. Hindi naman po tayo lugi dahil ten K po tatlo. Malulusog naman at malalakas kumain. Sadyang maliliit lang po sila dahil wala po itong lahi, native talaga po. Talagang sila po yung mga Pilip, Filipino goat. <laughs> Kaya po native na native po ito. At mm, yun, sabi din po ng may-ari, eh, vitamin C lang. Tsaka kung sakaling uh, mag-iba pakiramdam nila, ituturo din po kung ano yung panturok. Hindi po ito kumakain ng feeds. Damon-damo lang po talaga yung kinakain nila. At mm, siyempre kung walang feeds, ala nang another na gastos. Kaya okay na rin po, okay na po itong alaga. Ngayon si Kuya Randy bumili lang po sa drugstore ng gamot habang hinihintay ko. Nag-video po ako pero ito, i-minute ko na lang po dahil pag pinaulit-ulit kong i-edit hindi na ito masisave. Dahil yung memory po nung ating, ay yung space ng memory ng cellphone eh, hindi niya na kaya. Ayan po siya. Basta ito medyo may konting batik. Yung isa ata purong-purong puti. Ay, ah, may batik onti din, onting-onti lang. Tapos yung barako ayun, nangawit na po siya, naupo na lang. Na hindi man lang po humuni ng mehe, na hindi man lang po nag-ingay. Parang bata lang din na sumabit sa amin. No? Tatanaw-tanaw sa dinadaanan. At habang daan po yan, hinihimas ko yung mga ulo, hindi po siya, hindi sila pumapalag. Kaya abangan po natin kung hanggang saan aabot tong ating livestock. Yan, Idol Japet, sa trabahong binigay mo sa amin, binigay mong trabaho kay Kuya Au, dahil hindi man po ako yung mangunguha ng damo, eh trabaho ko pa rin pong pangalagaan ito. At si Kuya Randy, siya po yung katuwang ko dito sa sa binigay niyo po, Idol Japet, na hanap buhay, ah, livestock na pwede namin maging hanap buhay pag lumago ito. Ah, pagsisikapan namin ni Kuya Randy, siya po ang tagakuha ng damo at ako naman po yung, paano ba yung tawag doon? <laughs> Basta check ko po lagi ito doon sa, sa bakuran ni Kuya Randy kasi andun yung, kaysa yung mga bibi manok yung alaga niya, bili ng bili ng feeds, pag nag, kapag ka nag-birthday, naamot lang, naluluto lang po. Eh, itong livestock po natin, kung sakaling dadami ito, kung magluluto man, syempre bibilin po nila. Kaya, tsaka hindi po hingiin ng kambing, hindi po tulad ng mga hayop na dalawang paa.
Ayan, nasa na ba niyan? <laughs> Ang dilim na. Ah, andito na kami sa... Ito po yung bakanting bakuran ni Kuya Randy na kulungan. Ang dilim na, oh. Ay, hindi na po, ala na pong edit-edit po. Basta po i-mute nyo na lang. Kaya Idol Japet, maraming maraming salamat. Ma'am Kim, Ma'am Butangera, sa mga wala na pong, wala na pong, wala nang cheche bureching usapin, pero ang bilis po ng ginawa nyo mga, mga uh, kapinat po natin dyan. Kaya sa muli, at kung sakasakali po na meron po kayong hindi nyo magugustuhan yung ating, ating pa-livestock po na to, kayo pa rin po ang magdidesisyon kung paano po ang ating magandang gagawin po dito. Basta kami ni Kuya Randy, ah, ako at kasama ko si Kuya Randy po na hangad po namin mapalago po ito. Kaya na siguro po pag wala nang, pag may driver na ako, nilagnat po kasi si Kuya Jan Jan, papadrive sana ako. Maraming lumang yero dito, dyan daw sa bubong sabi nila. Kukunin po natin tapos ipapaikot ng, igagawa siya ng kubo-kubuhan po dyan tapos may lumang papag. Pansamantala lang naman po. At kung sakasakali pong magbibigay sila ng mga malulusog at mm, dalawa, tatlong anak, eh mapipilitan po talaga na gawan sila ng magandang tulugan. Ayan po, is, naibaba na po yung isa, oh, hindi man lang tumakbo. Ni hindi man lang po humuni, oh. Hindi man lang nagpapapalagay po, oh. May pintuan po yan. Dati po, bibi po yung nakakulong, ayun na sila, oh. Medyo stress pa, pero, pero ito pong isa, yung nahuli po na yun, ano, hindi nagtago. Kaya nakapag-upload tayo ng short video kanina, binidyohan ni Kuya Randy. Uh, ang lalakas nilang kumain talaga. Tinesting po na ni Kuya Randy sa ano. Sabi ko testingin para maramdaman nila agad na inaalok po sila. Kaya abangan nyo po kung abangan po ng abangan nyo po kung hanggang saan po ito aabot, kung hanggang saan po ito, kung saan po ito, kung ano po magiging ending nito. At kung sakasakali po na na ano't ano man ang mangyari, pananagutan po namin to. At kung ano't ano man, pero hindi naman po natin iniisip na hindi sila dadami sapagkat damo lamang ang kanilang pagkain. Kaya Idol Japet, huwag ka pong masyadong mag-alala kay Ma'am Kim, kay Ma'am Butangera. Ah, yung sinabi niyo pong pagsikapan na dumami pangalagaan. At sabi nga ni Ma'am Butangera, kung ang ginawa mo noon ay kahapon, eh gagawin mo ngayon at hindi mo babaguhin, eh wala pong pagbabago. Kaya ayan, ah, ayan medyo nahihiya-hiya pa sila.
Yan, pagka po bumuelta, ah, kahapon yata, ay kanina nilinis na po ni Kuya Randy yung paligid na yan. Hindi niya rin sukat akalain na magpapakulong ako ng kambing dyan. Hindi niya naman, hindi naman din po sukat akalain na makakapunta tayo sa bilihan ng kambing dahil wala naman trabaho si Kuya Au. Pero ang magiging trabaho po ni Kuya Au dyan eh, tagamando. <laughs> Hindi po, ah, ano rin po, kung sabi ko naman po kay Kuya Randy na, na mas mainam ito kaysa sa mga alaga niyang dalawa ang paa kasi puro feeds ang kinakain. Tingnan niyo po siya, oh. Dahon lang ng saresa, tinira na agad niya, no? Parang yung, pero sabi po nung may-ari talaga, parang may karga na, parang nabulog na sila. Kung doon po tayo sa unang, dalawang unang pinuntahan natin, inahin nga, medyo malaki sila. Kaya lang di naman sasabihin na may-ari na, o pangalawang anak o basal na anak pa lang yan. Pero ito talagang basal po sila mga dalaga. Dalaga at binata. At kung sakasakali po na, na, na sila'y buntis nga po, sabi naman ng iba, five to six months daw po manganganak. Kung nakuha natin sila ng buntis, malamang sa five months manganganak po ito. Ayan, ayan po yung kasama nating mag-aalaga, si Kuya Randy. At ako po andyan po sa labas. Sila po magkukumpuni niyan. At imamando naman po ni Kuya Au. Pero kung habang lumal- dumadaan po tayo sa kabukiran, magdadala po kami ng panggapas, sako. Ayan, nagpapasalamat na si Kuya Au dahil oras po niyan mga nine, alas nine P M mahigit na. At kung sakasakali po, parang naka, nakauwi ako dito, sa, ah, nakapag-uwi po ako sa bahay, halos ten mahigit na. Nung pagpasok ko po sa munting kusina, eh, nagluto po ako dahil gutom. Ayan. Parang, parang ang ano po, supervisor na nagdidiwara si Kuya ko dyan. At ayun, ah, Idol Japet, maraming maraming salamat sa binigay mong trabaho sa akin kasama si Kuya Randy. Ma'am Kim Nene, marami pong salamat din. At Ma'am Butangera, maraming maraming salamat din. At mm, hindi po namin pababayaan tong tiwala na ibinigay nyo sa amin ni Kuya Randy. At mm, makikita nyo naman po ito. Pagka nagpunta po ako dito, may video din po ako sa tatlong yan. At araw-araw eh, bibidyohan din ni Kuya Randy dahil masama, masayang pagmasdan yung pagkain niya. At lagi rin po akong pupunta dito sa sa koral po ng na magiging tirahan po nung ating mga kambing.
Kaya muli, nagpapasalamat uli ako ng bonggang-bongga, ah, Idol Japet. Ah, hindi, hindi man po maliit na budget po yung isinare nyo po na yon para magkaroon kami ng ah, dagdag hanap buhay. Pero hindi ka rin nagdalawang isip po na napagtiwalaan po kami. Kaya maraming maraming salamat, Idol Japet, at mm, sana'y marami pa kayong matulungan. Hindi lang si Kuya Au, hindi lang si Kuya Randy, at hindi lang yung biyahe pagmamahal, kung hindi yung biyahe rin, biyahe rin po ng bawat isa. Lalo na po yung nasa Team Peanut. Yung tipong iniisip ng isa, iniisip ng lahat. Pangarap ng isa, makapagpasaya. Pangarap ng lahat. Kaya maraming maraming salamat at mm, abangan nyo po yung paglilihi po ng ating mga livestock. Abangan nyo po. Ayan, pansamantalang inayos muna yung pinto dahil dati marami nakakulong po dyan na mga hayop ni Kuya Randy, pero napagluluto na po. Kaya pagbuelta po natin yan, uh, pagsusumikapan po nating malagyan po ng cyclone wire. Maluwang din po yan dahil yung kabila po na yun may bubong pa. Uh, dyan dapat namin doon sa may bubong doon sa kabila. Kung si Lola Meli po sana eh naging mabait, dyan, yun ang, yung kubo ni Kuya Randy, uh, bakal naman yung balangkas nun. Kung nagpakabait siya, yun sana lalagyan namin ng, ng tabing ng plywood para dun siya matutulog. Eh, ala, hindi po siya naging mabait kaya <clears throat> nakatem, naka, ganyan lang po, walang dingding. <clears throat> Kaya po, eh, pero ngayon pong meron na tayong livestock na kambing at na pagmamahal po ni Idol Japet kay Kuya Awat, kay Kuya Randy, uh, sigurado na pong uh, mabubuhayan na po yung kanyang, ano, maluwang din po eh, yung kanyang bakuran. At kinausap naman po natin si Kuya Randy, willing naman siyang siya yung tagakuha ng damo. <laughs> Basta po, yun na nga na, pag ano po, uh, magbigay lang din po kayo ng opinion. Medyo hindi ko po masyadong nasa, na, nakuha yung paliwanag. Alam niyo naman si Kuya Au. Pag pinangakuan po, eh, at, at kung isang taon darating yung pangako, isang taon ako hindi matutulog. <laughs> Pero ang mabilisan lang po. Araw lang yung binilang yung, nung pangako. Kaya ng mga oras po na pinikat, uh, bigyan po tayo ng trabaho ni Idol Japet, eh, ano pa po ako, lutang pa sa pagiging hyper.
Kaya po, kung ano-ano yung mga dialogue ko po dyan sa aking, sa aking ano po, sa aking mga sinasabi. <laughs> Kaya nag chinek ko po siya, medyo maraming dispalinghado masyado kong naging mema. Marami kong mema sinabi po dyan. Pero nakita, hindi ko na, ay hindi ko na rin po na video kasi hindi nahawakan ni Kuya Randy yung camera. Basta po yan, ten thousand tatlo. Ang minimum po nung halaga ng kambing, four five, yung malaki five, ha? Ah, four five yung dumalaga, five K po yung mga nanganak na mata, malalaki na. Pero nagpakilala po tayo bilang isang YouTuber. Hindi po, ala na pong tawad-tawad kung hindi, hindi na po, bagay tubo naman na po nila yun, damuli kinakain nila nung kambing, di ba? Ano po yung inano na lang nila, siguro, ah, kung nagpakilala po tayong YouTuber, nagkakawang gawa. Ah, ala na pong, ala na pong tawad-tawad kung hindi pinahuli kami agad ng tatlo. Kaya maraming salamat po kay Tatay Angki na sumama sa amin, kay Nanay Vicky. At syempre, maraming maraming salamat po kay Idol Japet na nagtiwala po sa amin, kay Ma'am Kim Nene at kay Ma'am Butangera. Salamat po ng marami. Salamat po. Salamat.